So, hello guys, mga unta guys, dagko kayo ang luto guys. Super daghan kayo guys. Rice og pansit. Lami kayo. Unya, nako hot sauce. Mmm. Mapalit pa ulit ako sa trabaho guys. Mm. As in super init na kayo diri sa France. Kinainitan. So, ano isran karon guys is murag nagnakit akong tangkugo. Ah, nakit jud akong tangkugo alang issue nila ni kuan ba? Issue ni Cindy Cinco. Kay grabe na kaayo mga tao eh. Ipa ipa C I C I na ipatan-aw na kung unsay mga ipa background check na halo Ginoo ko. Unya. Ngano man ang tao na sila nga manghilabot man na silang Cindy Cinco. Ngano man di og magpada si David David og five hundred thousand kung mo na gisulti ni Cindy Cinco. Na kung tarong ka og paminsar, kung sakto kag pangutok, manghuna-huna ka. five hundred thousand every week. Kung ako'y pasituon sa tinuod lang, nag-inom na si Cindy og bahal nga tuba nga gabuwa-buwa ang baba. Kay dili jud na, imposible jud na kayo kung ang imuhang bana, afam, laki, ug unsa pa dinha, normal ra siya sa naara siya sa middle class, dili siya as in super dato jud, as in super millionaire. Kay ang trabaho ni David sana kung nakitaan is mechanical engineer. Ma'am, siguro to kung nakitaan ang sweldo ra ana is more or less eight thousand euro kung sa euro na siya, maximum ten thousand. Unya, kaya nag-rent ra sila og apartment or nag-apartment ra ilang gupuyan og siya property owner anaa. So na siya tax, property, income tax ug daghan pa ubang mga tax. Nya ang sweldo niya is buta ka tog maximum ten thousand. Uh, so dili na siya mo na akong issue. Ang akong issue is ngano manghilabot man mo ni Cindy nga mao na ug mao na iyang giistorya nga klaro man jud na kayo nga atik ra pampakuana na niya para ma Atensyon ba? Para inana mo dyan sa social media para daghan ka og kuan ba, followers makuan ko. Pero kung maingon jud siya tinuod ra mo jud siya siya tinuod, ako dili jud ko maingon mo mo tuo kay mura jud nang nakainom siya og tuba nga bahal <laughs> sa pagkatinuod. Pero dili na na siya dapat natong iong kayon. Di ba? Di na ta mahilabutan na ako unsa iyang issue. Maura to magtuwas og kaon. Basta kay ako, gasakit akong tangkugo. Sakit akong tuon na gi albura na <laughs> so apil sa anang issue kasi sige na naglabay-labay sa akong page. Sa mukan ko. Nya. Marites lagi pud ta, naipag na pagka marites. Magbasa-basa pod, di na ako. Oh, sige na. Bye na.